Good morning, good morning. Ang sabi niya, ito magluluto tayo ng lugaw na manok at saka ampalaya. Saka piniritong bangos. Ay, may dala akong galunggong. Ay, bangos ah. Ay, dala, ay, yung galunggong na lang. Jay, pagka hindi naubos, luto ko na lang salsyado mamayang gabi. Good morning, good morning. Yung ano na lang, yung galunggong, luluto ko, masarap yun, bagong ano. Tapos kung hindi maubos, salsyado ko mamayang gabi. Luluto tayo mga idol ng salsyado. Kasi luya ko, hindi. Ang daming ano. Yeah. Yeah. Luya. Maaga po ako na malengke. Ito po yung itlog ng aking mga manok. Tignan nyo. Dahil maganda po yung gamit kong feed. Kulay mamula-mula po yung ano niya. Mamula, may nanganganga po kasi ako. Ako po yung pantanggal ko ng asid, bunganga. Nasosobra na ako sa kape. Lugaw na native. No? May malagkit pa tayo dyan, din? Yay. Malagkit. Wala pa yung luya. Unahin na natin ang palaya. Yan. Bawang sibuyas para sa ampalaya. Ang galunggong, sabay mo na. Pirito ko. Pagka hindi naubos mama ngayon, ay wala man pong kumakain. Naman yung mga anak ko. Ampalaya. At walang baboy, JR. Ha? Meron? Alan? Ang baboy natin? Meron? Wala? Bawang sibuyas, luya. Ito po yung itlog. Papakita ko po yung itlog ko. Ano. Ang ganda po ng pagkadilaw. Again na, Jay. Ng palaya, mga ito din, ng palaya. Saka piritong galunggong. Saka tayo magluluto ng ano. Ito yung may baboy yan. Ayan. Masarap na ang palaya ito. Yung luya, wala pa akong luya. Para sa lugaw. Saka ano, malagkit. Ang sarap-sarap po nito, mga idol, ang palaya.
Ayan. Luya na lang, luya, para dito sa lugaw. Tapos yung galunggong ready mo na, pirito ko. Garay ko, ano lang. Oo. Tignan niyo po yung itlog ng aking mga manok. Napakapula po ng ano niya, mga idol. Oh. Ang ganda, malasa po. Natin ng hipon. Ang hipon. Pumalengke akong maaga kanina. Hipon. Sabay ko na yung kamatis, mga idol, kamatis. Ayan, ang dami sahog. Marami pa po ata yung sahog kaysa sa ampalaya. Pinisil na po namin ng tubig yung ampalaya at saka asin. Ang bango niya, mga idol. Maglalagay tayo ng konting patis, mga idol. Yung patis nagbabara, no? Ayan po, bango niya. Kaya na palaya ni idol. Lalagyan natin yung sabaw ng hipon. Yan. Ayan po yung native na manok lulugaw ko. Sabay ko, tingnan niyo po yung itlog ng mga manok ko, mga idol. Yan, oh. Ang ganda po ng kulay dahil doon ata sa pits na dinidil. Aba, dalawa yung ano. Dalawa yung pula. Ang ganda po ng pagkakulay ng itlog na to. Eh. Kailangan ito, pagka binenta mo, dalawa yung presyo, dalawa yung pula eh. Ayan ang lutong ampalaya ni Idol. Yan. Lalagyan na natin ng ampalaya. Marami pa yung sahog kaysa sa ampalaya. Ayan. Ay, sa buro. Ang dami na ako nilutong buro kanina. Isang timbang buro. Araw-araw, nauubos. Karamihan ako kumain, talagang napasubo sa buro, mga idol. Ampalaya. Napakasarap na ampalaya nito. Uunahin ko nang ilalagay yung bawang dito sa ano, mga idol, sa lugaw na manok na native, yan, oh. Jay, malagkit, JR. Ha? Wala. Unahin na muna natin yung luya. Sunod na natin yung maraming bawang. Yan, maraming bawang. Aray ko, Rudy Boy ko, talagang sabay na natin yung sibuyas. Maganda mag-iwa ng bawang sibuyas si ano, parang pansisig. Bawang sibuyas.
Bawang sibuyas para makahigop tayo ng mainit na sabaw, mga idol. Sasabay na natin yung manok na native, mga idol. Native na manok. Masarap ito. Jay, abot mo pa yung isa para pirito ko na lang pamaya. Pang ano ko, pang vitamin. <coughs> Jay! Kasi isa manok. Dali mo rito, isaw ko na dito para lumambot bago ko pirito mamaya. Ay, nung paminta galing kay Raul. Indang Cavite. Doon ni Big Boy Romano. Paminta, paminta. Masarap ang mapaminta sa ano, sa lugaw para mahanghang ng konti sa paminta. Pampasarap, mga idol, pampasarap. JR, dali mo dito yung isang manok. Isama ko na sa ano ko para lumambot. Tapos pirito ko na lang mamaya. Huwag mong ano, buhos yan. Naliit-liit mo na. Ano, malagkit, mga idol. Yan po. Yesterday. Ito po yung itlog, mga idol. Oh. Doble-doble po yung ano yun. Ayan, dalawa yung pula. Get. Dami natin malagkit, ha? Ha? Ayan. Ito yung ano, ampalaya na masarap, mga idol. Ayan, nagbasa. <laughs> Anong ginagawa mo? Iniisip mo kasi, hindi ka naman niya iniisip eh. <coughs> Anong nangyari? Iniisip mo kasi, hindi ka naman niya iniisip. Kaya, napakasarap niya, mga idol. Malaki yan.
Yung Japanese rice malagkit.
Oo. Hindi, kanin na lang para malambot lang ito eh. Luluto ko ng toyo yung manok na native na yan, hindi maganda yung nare-rep.
Ito po yung ampalaya, ito yung lugaw, ito yung galunggong. Bigyan mo na akong kanin, no? Pwede na nito yun. Pagka lumambot na ng konti ito. Ito yung masarap na lugaw, mga idol. Marami siya luya, native. 47K. Tignan niyo po, napakaganda ng aking itlog. Itlog po ano, inahalo to. Itong itlog na to, hindi po yung itlog ko. Yung itlog na manokon, ng mga manok. Yan. Lagi nagkakamali siya, idol. Yan. Ampalaya, tignan niyo mga idol, ang bango niya. Mabango ang ampalaya. Masarap mga idol. Ito po yung lugaw na native na manok. Wala po kaming malagkit. Ang dami-dami namin malagkit ah. Sa sako yun sa resort. Ito. Tatakpan ko muna para lumambot ng todo. Lugaw ng manok na native ni Idol. Yan. Malambot po yan. Batang-bata pa yan. Ito po yung ampalaya niya, mga idol. Oh. Ang ganda ng ampalayang ito, mga idol. Ayan, oh, luto na po yan, mga idol. Parang pisya pie. Ito po, parang pisya pie. Ang ampalaya niya ito, tignan nyo, napakaganda. Napakaganda ng itlog na yon. Pinakain ko nga si Pamela ko, sabi niya pa, iba nga yata yung ano mo kanya, yung lasa ng mga manok mo. Hindi ko naman pinagmamalaki, mga idol, pero talagang ibang lasa yung ano. Ibang lasa yung ano. Ito po, luto na ito, yung ampalaya. Ano? Lugaw na native na manok, no, mga idol. Yan ang ampalaya niya, idol. Oh. Wala man tubig, yung konti lang doon sa sabaw ng ipon. Mga idol. Matagal na akong kumakain ng galunggong, hindi pa ako nakakatikim ng ano, yung dating lasa ng mga galunggong. Pero nga kanina, namili ako sa palengke. Lagyan mo na ng kanin dito. Dito, dito. Konti lang, ha? Konti lang kanin. Mapalambutin ko lang. Yan kanin na lang ang lalagay natin para malambot ang lasa. Japanese rice po ito. Konti pa. Konti pa. Yan, tama na. Ay, mo konting tubig niyan para masiya naman ako sa'yo, Jer. Yung ampalaya ni Idol. Ang bango-bango niya. Pwede ko ako magtayo ng restaurant, ano mga idol. Ito naman yung ano niya, lugaw niya, mga idol. Japanese rice po ito eh. Sinaing ni JR. Yan po, parang ang sarap-sarap na lugaw. Konting ng tubig. Ayan po, parang ano siya. Masarap po yung maluya, masustansya po yung luya. Para din malagkit ito eh. Yan o, yung Japanese rice. Japanese rice ni Australina Diamante. Yan o, naglagay pa tayo ng tubig mga idol yan.
Sandali, nakakapagluto ng lugaw. Ba, paalis na naman yung si Aramina ko.
Mr. Lina Diamante.
May balat sa pa, mga idol. <laughs> May balat sa pa. Kain ka muna kahit na, busog pa pala to. Kumain kanina ng buro, ang dami. Diamante ka. Ito, Esterlina Diamante, yan, oh.
Pasensya ka na.
Eh, natatalamsik ako, ah. Bigyan mo akong takip, Jay. Jay, bigyan mo akong takip.
Pasensya ka na sa kakulitan ni Aramina mo.
Oo, pasensya ka na daw, Esterlina Diamante, sa kakulitan ni Aramina ko, yan, oh. Pagpagdala na kita ng bigas. Ito yung galunggong, mga idol. Matagal na akong na, ano, sa galunggong.
Ano ito?
Esterlina Diamante. Ito, galunggong. Nung mga bata kami, ang amoy ng galunggong, pagka nagpirito, napakabango. Yan, kalo.
Hi, Harvey! How are you?
Ito po yung lugaw na manok, mga idol.
Saan tayo mag-pondo, ano?
Nag-usap na po kami ni Ma'am Aramina kanina. Okay na, idol, yan, oh.
Sabi ko nahihiya ako sa kanya.
Nahiya daw si Aramina ko sa'yo, Estrelina Diamante. Ba't ang ganda ng apelyido mo, Estrelina, ano? Buti hindi Perlas. Perlas ng Silangan. Diamante.
Malapit na tayo magkita.
Malapit na tayo magkita sa Osaka.
Kaso wala pa yung visa na.
Wala pa raw yung visa namin. Ang linamnam ng ano ito, ng lugaw na to. Dahil yung ano po nito, ano eh, ang tawag doon, Japanese rice, Japanese rice. Yan.
Para makatang.
Oh, para malagkit. Yan, malagkit. Ayan. Kaganda niya, oh. Pag nalusaw-lusaw yung kanin nito, napakasarap nito, mga idol. Maanghang di sa paminta yung dala ni pinadala sa akin ni Raul, galing Indang Cavite, dala ni Romano, big boy. Gigi, galunggong, mga idol, galunggong. Piniritong galunggong. Yan. Galunggong. Ito, masarap ito. Sabaw, mga idol. May kasamang balon-balunan. Balon-balunan. Sarap nito, may kasama siyang ano, malunggay. O kaya daw na sili. Daw na sili. Masustansya. Yan, oh.
Wala akong lugaw dito daw.
Ay, dyan, pindutin mo lang. Okay. Tikman natin yung lugaw ni Idol. Ang linamnam niya. Sobra. Sobrang linamnam niya. Maganda yung bigas na itong binili ng pinsan ko, si Kuya Edgar. Ano, Japanese rice, yan.
Ayan, no? Mahanghang sa luya. Walang buro. Isang palanggana, isang anong buro kanina ilinuto natin na ito. Isang timba. Ayan ang ampalaya ni Idol. Eh.
Sarap, sarap ng buro.
Sarap, ano?
Napasubo ako sa buro.
Dati wala po tiwala sa akin si Aramin ako sa paggawa ng buro. Dati yon. Kahit na nga ako, wala rin akong tiwala nun eh. Pero ngayon, na-perfect na ni Idol. Ngayon, napakasarap.
Sumobra.
So, yan. Yung may dalawa, binili kong dalawa sansi dyan, ay yung maliit. Ayan, mukhang masarap niya. Hindi na amoy kamukha nung amoy nung yung nagagalunggong yung ninong ko, si Ninong Boy, ano, tinapa ang tawag. Mga idol, ang tinapa nun, ano lang, suka lang patis, at saka ano, napakasarap nila. Hindi ko lang alam kung ito yung, ganito yung galunggong nun. Hindi yung kasi maliit eh, manipis. Yan. Galunggong, galunggong. Kanina ang dami natin pinakain ni Estrelina Diamante. May naghahanap na naman ng ano, ng yung mga idol na gusto daw magkape, yung ano, cappuccino. Yung kasi sa amin, yes, ano lang, eh, kape lang na ano, tsaka ano. Hindi kasi kami naggagatas dahil lahat kami mga lalaki doon, hindi kumakain ng may gatas, may milk. Yan, no? Sarap niyan, mga idol. Ano po, ano kasi yun eh, yung maghuhulog ka daw 5 piso o 10 piso, lalabas na yung kape. Cappuccino. Ayan, no? Yan. Yan po. Yes, Estrelina Diamante, malapit na kami magkikita sa Osaka. Yan, Osaka, Japan. Estrelina, pagdating ko doon, bibinyagin ko si Estrelina. Ang nilalagay kong apelido sa kanya is Perlas ng Silangan. Ayan. Hindi na Diamante, Perlas naman mga ito. Ang bango ng galunggong. Eh. Good morning, good morning mga idol. Ito, kakain na po tayo ng lugaw na manok na native at saka ampalaya at saka galunggong. Galunggong ito. Kanin na malagkit. Estrelina Diamante, sabi niya, pagdadala tayo pa uwi ng ano, ng bigas na Japanese.
Bigas ng Japan.
Ito, Japanese ito.
Pinasya ko ng pamilya.
Pinatikim ng pinsan ko.
Kaya kung kita mo, yung ano, nagiging
Ayun, no? Ampalaya.
niyo mga yan.
Kaya pala hindi na ako nakakatikim ng galunggong na galunggong.
Yun ang dapat Kuya Ron, ha?
Ala pa wari ng bisa yun.
Gamit.
Kaya pala hindi na ako nakakatikim ng galunggong yung kamukha nung ano, yung dating galunggong. Naka-frozen po pala yung. Sarap ng ampalaya.
Ha? Kaya na kumain mag-post-post.
Sarap ng ampalaya. Kain na po, mga idol.
Ay, kain na po tayo ng lunch. Kanina pong umaga, kumain ako sa resort. Super sarap po ng Buro ni Idol.
buro.
Ay, Diyos ko, ang dami kong nakain. Ngayon, kakain na naman ako. Pe, kutsara. Kumain ka na?
Kapag tiwala sa luto, ay gawa ko.
May tiwala na ako ngayon sa buro mo. Super sarap. Yung kain na.
Ano, pala eh.
Pareho, te, Mama, ano?
Siko, pero na namin nga pong baby.
Ito po, nagluto po ng lugaw ng native si Idol.
Tata kami butcho. Eh, daw.
Kuha mo na, kuha mo nga ng nanay mo, ampalaya.
Ito na lang. Sobrang, opo, gusto mo kumain? Pag nagluto po si Idol ng native manok, mula noon, kahit nung bago-bago pa lang kami, hiwalay niya po yung paborito ko, yung balun-balunan at saka yung atay ng manok. Tapos po, titira niya sa akin. Ayan.
Masasarap, tinitira ko sa kanya, mga idol, para tataba.
Talo mo, lalo
Tingnan niyo po yung picture ko, kailan pa lang yun, no? Sexy-sexy ko doon. Ngayon po, siksik na. Wala nang mangyayari.
Talo ng
May gisan pa mga lang, idol.
Shout out kay Rich Cunanan, ng idol natin, kay, ayun, no? Ang dami na.
Minching, hi po, idol. Ayan, Minching.
Ayan, nanay ang pangalan.
Minching.
Minching, idol, shout out.
Vanessa Manalansala.
Vanessa.
Vanessa.
Kami naman lukluk, Butcho.
Pero, basa mo rin, no?
Hello po.
Ay, na, ay, na, ay na.
Good morning. Good morning, good morning from Butchog.
Ay, Pande.
Saan namin tata kami?
Ha?
Good morning, good morning from Butchog. Butchog, chug, chug, chug. Ay, sino yan? Idol ka na, idol!
Sarap ng, ano, lugaw.
Hi!
Ano, hindi ka na ako, ang dali na.
Hello po.
Kulang na 500 naman ito, nanganto pa, kulang na, ay, napulo na.
Chug, chug, chug. Tata kami, Butchog, oh. Gusto mo nang kumain?
Nga pala, naghahanap ako ng galunggong, yung dating galunggong. Pipirito kong malutong. Pipirito kong toast, hindi gaano luto. Mati. Naka-frozen na pala.
Ano soft drinks kayo ni Pel?
Batang, ali, ang kahit ano, batang talong.
Ano soft drink? Meron akong tubig doon, naka, ano, naka-ice tonight.
Tubig.
Ano pa yung ano niya?
Hindi ka ako yun.
Kain na po, mga idol.
Yung account po ni Boss Idol, Romeo Sagum. Catacutan. 600 na ba?
647K follower, eh, yun lamang po.
607.
647.
647 follower.
Sarap naman pala yung ito.
Ano yan, babi ba?
Nga, sabi naman nanonood sa akin, dami, oh.
Apa na yan, ano na? Wala na?
Secretary ni Tulfo bukas.
Ano?
Secretary ni Tulfo kung papasyalan ka bukas.
Ah, papasyal bukas daw yung secretary ni Ben Tulfo, idol natin.
Ben Tulfo.
Kalita niyo po, ah.
Ita pa secretary na tapos.
Ito po yung pakpak na manok.
Sa Bitag.
Darating si, ay.
Boss Kai, shoutout mo ni Christine Go Barako.
Christine Go Barako, idol, shoutout.
Hi, Bes!
Oo. <laughs> Oh, ayan, oh, Christine. Dito pa shoutout naman po. Christine Go Bacaro. Bacaro.
Christine Go Bacaro, idol, shoutout.
Dakal ka followers, boss, oh. Almer Magbintag.
Almer Magbintag, idol, kain na po, eh. Ito po, native na lugaw.
Bakit ito tagabasa, boss, eh?
Boy Abunda, mga idol, nandito sa likod ko, nakakulay pink.
<laughs> Shout out po, Jeneline Palo.
Kinukutsara ko pa ito kanina, ubusin ko pala.
<laughs> Good morning, idol. Shout out. Arner Pili. Ayan. Pare, shout out daw. From San Mateo, Rizal.
San Mateo, Rizal. Sarap ng native na manok.
Native yan ba?
American.
Ay, kaya pala. Dito mo, ano?
Hindi pala nakita yung lugaw.
Rudy, Rudy. Happy birthday, Rudy.
Di pala alam yung lugaw. Kinuha lang niya, ano, ampalaya tsaka ano.
Ano pala lelos na?
Hindi nakita.
Busog na ako. Shout out, pare. Yan. Shout out kay Shane Pharmacy. Yan, si Mayen de la Cruz nanonood. Gutom ka, gutom, gutom ka niyan. Kain ka na.
Sao mo?
<laughs>
Ayan na. Kumain si Tabi, ano, hindi niya nakita yung, ano, yung lugaw.
Di ko po nakita tong lugaw, oh. Di ako nakain.
<laughs> Nakita lang sigurado, mahati niya ito. Delikado na. Hindi ko na sinabi.
<laughs> Wala na matitira kay Idol. Wala na. Ang dami nagpapa-shoutout. One. Hello po from Caloocan. Shout out naman po dyan.
Shout po, mga idol.
Eileen Adriano.
Eileen. Adriano, idol, shout out. Ano pala yan? Mas masarap, masarap na yung lugaw, eh. Mas masarap pa ito ang palaya.
Pare, pogi sa personal si Idol. Oo naman, nagkata na.
<laughs> Hindi naman tayo magkakalayo, kamo.
Hindi naman kami nagkakalayo, oh. Pogi lang siya ng konti sa akin.
Na?
Ayan.
Sarap na pala.
Marcaras Ann Che Peña Hernandez. <laughs> Lady Samira, maranap ko, Idol. <laughs> Maranap ko, Idol.
Ano kanin? Ba't kanina ako hindi siya umiiyak?
Ito si Kulok, to. Kulok! Oh, oh. Hello. Manghang.
Ba't?
Okay na, pero ito na doon.
Okay na.
Donut na rin.
Melay Kimball Dizon.
Sige, sige ako.
Shout out daw, Idol.
Ala.
Melay.
Melay Dizon, shout out, Idol.
Oh, Melay Dizon.
Ah, gusto ko pa.
Yung katamihan ngeni, Idol.
Walang yelo yung ano, soft drink.
Yan na.
Ito lang, ito lang, ito.
Oo, pagkagaya.
Papatudtud ne.
Kanina ako nag-aano dyan, nag-aalaga.
Yan, meron na po ang idol, mama kanya.
Diyan, idol. Oh, sige.
Magkanak-an. Good morning, good morning.
Yan yung maruming kutsara eh. Kulokoy ko talaga.
<laughs> Tope, panyad mu ku, tilapia ang idol. Wa man tayo, ah.
Daming tilapia. Tilapia, tilapia.
Tilapia, mura lang ang kamatayan. Tuloy kay Pam. Nanu yang address na, Ayala?
Balu mu nang tapin binaba niya sinalitang sulu ng tatang ko. Karin mismo.
Itang pisaliwan tang ano ini ba?
Ito, oh.
Di kayo dadaan sa ano, Quezon Avenue?
Makati Avenue, di ba?
Wa, bayu Buendia.
Buendia.
Ay, Buendia ata.
Ali, kitang address na balu. Pagka, ikaw na may address na balu.
Kung dadaan kayo ng ano, Quezon, pag-i-ano niyo yung mga ano ko.
Bala.
Oo, mga ang dami nanonood, mga idol. Kain na po tayo, mga idol. Yan, no? Ulo ko ito, kumakain. Shout out mo, ganun lang. Shout out po, kamo.
Di marunong eh.
Yan. Yan po. Good morning, good morning. Maraming, maraming salamat sa panonood at yung walang ganang kumain na Oh, sarap na.
Kay Kulok.
Ba't walang laman, kanin? Salamat, salamat. Umiyak po yung apo ko. Ako mag-aalaga para ma-enthuse siya. Good morning, good morning. At sabi ni Idol, God bless po. Ayan.